Guys! Almusal po tayo. Meron po ako ditong tinapay. Yan guys, pinili ko siya kahapon. Waffles po yata to. Opo, mini soft waffles. eight dirhams po, anim po sila ng piraso. eight times fifteen na lang po. Tsaka ito guys, dahil di po ako kumain ng, ay na, nagluto ng oatmeal. Hindi ko po alam kung anong klaseng tinapay po ito. Ayan. Isawsaw sa kape. Para na rin po siyang pandesal. Almusal po tayo guys. At meron, hindi po mawawala sa akin ang itlog, nilagang itlog. Ayan, ayan. Siyempre, importante sa akin to. At saging. Yan guys. Kain po tayo. Healthy breakfast po. Ayan guys. Babalatan ko muna po itong itlog na nilaga. Everyday po to meron ako. Ganito po ang almusal ko dito guys. Everyday. Oatmeal. Kaso nagtinamad po ako ngayon magluto. Masarap. Coffee with Coffee Mate. Mm-hmm. Sarap po ng almusal. Dapat ganito po lagi kinakain natin guys. Instead na pinirito pa. Nilagang itlog. Sarap. Sausaw ko nga ulit. Sila. Mmm. Yummy. Mmm.
Sindihan ko lang po yung aircon. Medyo mainit na po. Ayan guys. Buksan ko po itong isa. Waffles. Nakadalawa na po ako nito. Ito naman pong isa. Mm. Mas masarap po siyang isawsaw sa kape kaysa po dito. Ito kasi walang lasa guys. Ayan. Mamaya na lang pong itlog kasi mainit. Ang kapeng iniigib ko. Masarap po guys. Dito po sa U A E, sa abroad, kailangan mo pong kumilos mag-isa. Dahil wala naman po kaming maaasahan dito. Pagising mo sa umaga, ikaw na po magluluto ng kakainin mo. Salamat po guys. Bye!